So hello, good morning sa inyo mga kapatak. Pansin nyo naman at maaga pa. Diba, kakagising lamang namin ni Miss Dianne. At ngayon mga kapatak, samahan nyo kami dahil kami ay mamamalengke sa Ibaan Public Market. Ayan, sa bayan niya ng Ibaan mga kapatak. Ngayon ay araw ng Sabado at araw ng palengke nila. So samahan nyo kami mga kapatak at tingnan natin kung ano yung mga mabibili natin dahil pagka ganitong araw, mga mura yung paninda doon.
Yung tinatawag na baraka.
Yun yung baraka na tinatawag. Kaya ngayong araw mga kapatak, samahan nyo kami para makita natin kung ano ba yung mga paninda nila doon. So tara, let's go! <laughs> At ayun na nga, so nandito na tayo sa Ibaan Public Market. So kakarating lang namin ni Mal. So ngayon, mamamaraka na tayo. <laughs> Di ba yun yung tawag dun? So mamamaraka, kita niya naman, si Mal parang bago bangon lang oh.
Kaya
<laughs> Kaya mo na ganyan talaga mamalengke ng maaga. So samahan niyo kami mga kapatak. At tingnan natin kung ano ba yung mga mabibili natin dito sa Ibaan Public Market. Sige, tara. Ayan o, lalaki ng isda. Ito, ano, isda, lalaki. Amen. Pili muna tayo. Ayan, mga isda. Ayan o, may mga seafoods oh. Crab. Si
Kano po ito?
100.
Gilid.
Hindi ko alam ang bibilhin ko.
Kaya nga, sobrang daming pamimilian, hindi mo na alam. Ikaw na kaya ganyan.
Kuya, maganda isang garne. <laughs>
Isang ganyan ano.
Isang gayon.
Yun, suso.
Ayan.
Yan, bumili ka niyan.
Yan, suso. Suso, suso.
Magkano ang kilo ng suso?
120, 100. Kailan niyo ba lulutuin?
Pwedeng mamaya.
Hapon.
Ah, ito mamaya.
Putol na.
Ah, yun. Pwede yan, oh. Putol naman.
Mamayang hapon, pwede pa yan. At Isang kilo lang.
Sige. So, yan si Mal. Bumili na siya ng suso.
Mahilig dyan si Raffy, suso.
Ito yung masarap sa ginataan, suso.
Anong lawak ninyong gulay?
Ano pwedeng ilahok dyan natin?
Bakit? Pako.
Mga pako. Tapos gagataan na, no.
Pag ano, lagyan mo rin ng rino, masarap. Pareha lang pa.
So, yun yung pang ano natin sa ano? Sa suso.
Tatlo lang po.
Tatlo. Kaya may ano, may itlog na maalat. Tapos kamatis.
Ayan po mga.
Magkano pare?
So, napakaraming mabibili dito mga kapatak at hindi nga kami magkaintindihan kung ano yung aming bibilhin sa dami ng yan, sa dami ng paninda.
Kung anong aming ibibili.
Di ba? Ano ating pang bibilhin? So, yan. Di ba? Napakaganda pag Baraka Day, ang daming mabibiling gulay. Yan, yan, man.
Ako din. Hindi naman ako makain.
Magtataho muna tayo sa umaga. Sarap.
Ay, tara, mamili na ulit tayo. Ayun, mga gulay, oh. Di ba? Mga gulay.
Saan tayo? Ganun ito. Magkano? 30 pesos. Yan po. Yan po. 20 pesos.
Ayun, pandesal. Ano yun, man? Buksan mo ngayon.
Pandesal.
Pandesal din. Sarap yan sa, ano, margarine.
Ito lang.
Ang lagi din eh.
Puro pagkain. Ayaw mo na ito.
Ayoko niyan.
Ayaw mo.
Okay na to. Sige, Mal, pili ka na ng isda.
Areha.
260. Ay, hindi ka nabili yan, no? Yung tawilis. Ah, ano to?
Diba?
Oo, iwas. Masarap din yan.
Ano ang gusto mo niyan?
Ipapais mo ulit. Ah, isasaing mo.
Magkano itong what? Mahal. Kalahati lang?
Kalahati lang.
Kalahati.
Yan, tawilis. Mal, masarap yan, ano? Masarap to sa prito, tawilis.
Pritong malutong, bossing.
Ayun, oo.
Kung kayo magaling magpalambot, babalot, papaes. Kaya na, puro labi. Wala akong kulang.
Tawilis, bangus. So, yan, bibili tayo ng itik. Magkano ho yan? 25. Pabili ng apat. Hindi kaya mamatay yan dyan?
May butas yan.
Kaya pili mo ang masisigla.
Nasa loob lang ngayon ng spray, kaya ganyan.
Magkano yung aso?
550.
Ano yan, milahi?
Spray siya ng silsi.
Kamusta ka naman dyan?
Bigat.
So yun yung mga napamili namin yan. Tara diretso. Ay, may mga tsinelas oh.
Parang ngayon ko na nakakita ng tsinelas ah. Gusto ko yung pajama ni Dane.
Yun na nga mga kapatak at nakapamili na kami. Grabe ang dami na pamili ni Mal.
Bumili ako ng itik para kay Dane. Tingnan niyo mga kapatak.
Bumili siya ng itik yan oh. Bumili siya ng 4 na pirasong itik para kay Dane. Bumili kami ng tawilis na sanay baboy at pako, bigas at marami pang iba mga kapatak. Grabe, ang sarap mamili kung may pera ka.
Alangan.
<laughs> Diba? Ang sarap mamili mga kapatak pagka Baraka Day dito sa Ibaan Public Market. At yun nga, tuwing Sabado, sobrang dami niyong makikita, sobrang dami niyong pwedeng bilhin mga kapatak. At pwede kayong pumasyal dito sa Ibaan Batangas Public Market tuwing Sabado. Ang tawag dito, Baraka Day, na nandito lahat ng mga paninda, sobrang dami.
Tapos ako, Barako Day.
<laughs> Ito Barako Day kasi siya yung nagbitbit.
Tabi!
So yun mga kapatak, uuwi na kami at kita-kita tayo sa bahay mga kapatak. Tara na. Update mga kapatak at nakauwi na kami. Ayan si Malmal. <laughs> Nakauwi na kami. So ngayon mga kapatak, ito na yung pinamalengke namin. Ayun yung pako, ayun yung isda. And then, ito yung mga gulay na mais. And then, so yun, ito si Dane. So yun mga kapatak, magluluto na kami ng almusal. At nais ko lang magpasalamat sa inyo mga kapatak sa pagsama sa amin sa vlog na to. Maraming maraming thank you po sa mga patuloy pa rin sumusuporta sa amin kahit madalang kami makapag-vlog.
Bag!
Kasi medyo nagiging busy kami ngayon sa pagre-reels, pagti-TikTok, pag-affiliate sa TikTok at sana i-follow nyo kami sa TikTok and then sa Reels. So yun na yan, nandyan siya. At yun, pero thank you, thank you pa rin po. Pipilitin pa rin namin at syempre tuloy-tuloy pa rin ang pagbablog namin mga kapatak. Hindi yan mawawala kasi dyan tayo nagsimula. So yun, maraming maraming salamat sa pagsama sa amin sa vlog na to mga kapatak. And syempre kung nagustuhan mo yung video na to, wag na wag mo kakalimutang subscribe. And syempre hit mo na rin yung notification bell para at least updated ka sa lahat ng video ilalabas. So yun mga kapatak.
Boom!